Yan! So hello everyone, it's me again. <laughs> Hindi tayo nakawalk ng gulo ng buhok natin, no? So, I am a sales, sales executive at Mitsubishi Valenzuela. So, ganito, bibigyan ko muna kayo ng tip bago kayo kumuha ng Grab car or uh, pick up, uh, angkas, ay, angkas, Joyride. May, ang alam ko may angkas, meron na eh. Ah, uh, <coughs> excuse me. So, bayin lang tayo. So, bago kayo kumuha ng mga ganyan, make sure na meron kayong mga ganito. Okay? So, buksan ko nga lang yung sasakyan. Ang init eh. Sa suffocate ako. So, nag <laughs> dito tayo malapit sa G M A, nakapark, nag-aantay ng pasahero. Yan! Ang isa sa problema natin. Okay, ganito yan ha. So, make sure, sa number one, pag kukuha kayo ng ganito, make sure na meron kayong malaking pondo na up to six months funds or at least three months na kung saan yung sahod nyo, na, na, na kung saan, na kahit lumagpas na yung three months, may pambala pa kayo sa fourth, fifth, and six months na pangbayad sa, sa monthly amortization na sasakyan nyo. Okay? Kasi meron mga delay factors sa pag-process ng T N V S ng law firm papuntang L T F R B. So pag hindi kasi nag-o-open ng slot, mahirapan tayo makapasok agad. So ganito. Um, kailangan meron kayong pondo ng six months. And then, pangalawa, hindi ko nire-recommend to, no? Pero para mas mapabilis lang, magpalakad na kayo. So yung palakad usually, uh, nasa fifty thousand pesos yan. Um, pwedeng forty, depende kung sino yung makakausap nyo. Pero at least i-ready, ready nyo rin yung sarili nyo na ganyan yung mag ilalabas nyo. Kasi to be honest, meron akong legal na uh, sa kanila mismo, sa kung ano man yung ano na yan, apps na yan, till now wala pang tawag sa akin, walang email sa akin. And kinuha ko to July to, last year, twenty twenty-three. Last, last year pa pala, oh. Natapos na yung twenty twenty-four and January twenty twenty-five na ngayon, wala pa. So I suggest na magpalakad na lang kayo kaysa yung sariling proseso yung gagawin nyo, kasi talagang maubos pera nyo. And honestly, more than a year ako nagbayad ng monthly amortization ko, until now wala pa din. Okay, until na nagpalakad na lang ako. So yun yung pangalawa. Una, magpondo kayo ng three to six months ng monthly amortization nyo. Second, uh, mag palakad na lang kayo. Medyo mahal, yes, from the original price, pero yung proseso mas mabilis. Kung mayroon akong pangatlo, Dapat ready kayo sa stress, sa frustration. Unless kayo yung driver itself ng sasakyan nyo, okay lang. Pero pag hindi kayo yung driver ng sasakyan, nakaka-stress. Ano yung stress factor sa number three na yan? Hindi nila ganun aalagaan yung sasakyan nyo. And mabubugbog yan. Kagaya na nangyari sa sasakyan ko to. Bugbog, hindi pa pina-maintenance. So, nakakabwisit, di ba? So, mag-ready kayo financially and emotionally bago kayo mag T N V S. Okay? So, yan yung tip ko sa inyo. Bye!